Anong ganap sa mundo ng showbiz? Spotted sila Marian Rivera at Heart Evangelista sa celebration ng eighty-fourth birthday ni Attorney Felipe Gozon sa EDSA Shangri-La Hotel Saturday evening, December nine. Uploaded sa Instagram story ni Tim Yap ang pagyayakapan ng dalawang reyna. Matatandaang kamakailan ay napabalitang mismong si Marian umano ang gumawa ng paraan para magkaayos sila ni Heart. Ayon kay Heart, si Marian daw ang nag-reach out sa kanya para sila ay magkaayos at tuluyan ng tuldukan kung ano man ang namamagitang something sa pagitan nilang dalawa. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.